Kahit maaga kaming nagising dito ngayon, hindi rin kami makaligo kasi sarado yung pool nila kapag ka Lunes. Hindi rin kasi alam ni Rinalyn na kapag ka Monday, sarado nga yung mga pool dito sa Azur. Isa rin kasi sa dahilan nga na kaya dito sinelebrate ni Nalin yung birthday nga ni Binbin. Para din makaligo yung dalawang bata at mag-enjoy nga. Then nag-Netflix na nga lang nga ulit kami. Habang nanonood nga kami ng movie, ininit na nga ni Nalin yung almusal nga namin. Nauna nga akong lumabas sa kanila kasi mag-o-open nga ako ng resto ngayon. Balak ko din nga sanang dumaan nga ng Pure Gold, kaya lang hindi na rin ako nakadaan kasi mag-aalas diyes na rin nga ako umalis. Mag-eleven na nga ako nakarating nga dito sa resto. Nandito pa nga lang nga ako sa pintuan, kitang-kita ko na nga yung alikabok dun sa may counter. Ganito nga dito kapag ka hindi nga nag-open ng buong araw. May pumapasok din pating pusa dito kaya minsan talaga yung mga gamit ay nagugulo. Magkasunudan nga lang nga din kami ni Gerald nga na dumating. Tinuloy na nga niya yung ginagawa ko na magpunas nga ng counter at saka mga mesa. Ako naman pumunta na nga ako sa kusina para magluto. Bandang alas dos nga pinapunta ko nga si Gerald sa Pure Gold para siya na nga yung bumili ng mga bibilhin ko sana. Maya-maya nga si Jinea dumaan nga dito. Galing nga siya sa P L Moon kasi nag-enroll nga siya doon. Hinahanap nga niya si Gerald din kasi may mga itatanong nga siya. Sabi ko nga sa kanya si Gerald nga yung kasama ko ngayon magtinda. Bumili nga siya ng buy one take one na shawarma kasi nga nung isang araw pa nga daw nga siya dito nagkikrave. Lalo na nga kapag ka nakikita nga niya yung mga post ko.
Yung sarap.
<laughs> Masarap daw yung aso.
Sobrang juicy niya. Ano siya sa akin? one million out of
<laughs>
Yung sarap niya, gagi!
Nagpa-enroll siya dito siya dumiretso.
Ano?
Bye-bye!
Bye! Ingat ako!
<laughs> Sige, ingat yan. Mag-iisang oras din nga siyang nakatambay nga dito sa resto. Sayang nga lang nga at hindi nga sila nagpang-abot nga ni Geraldine. Dumaan kasi siya dito para nga kunin nga yung parcel na dumating nga sa kanya. Umorder nga siya online ng mga lip tint nga. Binigyan nga niya ako ng isa. Sabi ko nga sa kanya hindi naman ako masyadong nagaganito pero kinuha ko na rin nga. Sabi ko nga sa kanya baka nakakaitim nga to ng labi. Sabi naman niya hindi naman daw kasi matagal niya na rin nga ginagamit yung ganito. Tuwang-tuwa nga siya kasi apat na piraso lang naman yung binili niya. Pag open nga niya, anim na piraso nga yung laman. Nung Friday nga, meron ngang bumili nga sa amin ng whole chicken. Nagustuhan nga niya kaya bumalik nga siya ng linggo dito. Hindi nga niya alam na sarado nga ako ng Sunday. Dire-diretso nga daw siya. Nagulat na nga lang nga daw siya nung nakita nga niya na nakasarado nga yung gate. Sinubukan nga niya yung shawarma nga namin, pati nga yung nachos. Bumili din nga siya ng chicken biryani para nga sa mama niya. So yung tinanong nga niya ako kung saan nga siya pwedeng mag-message kapag ka ipipick up na nga lang nga. Sabi ko nga doon na lang sa page namin dito sa may N S P Biryani. Mostly kasi kapag kagaling nga niya ng trabaho, saka nga siya dumadaan dito. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!